Kag sa Good Vibes, mga mangingisda nga nagub-an sa mga bangka bangod sang hangin nga habagat nagbaton sang bag-o nga mga sakayan nga himo sa fiberglass. Yaring report.
May kasanag pagkatapos sang bagyo. Ini ang napamatud-an sa mga mangingisda sa Sipalay City. Amo sini ang itsura sa bangka ni Ramon Libongkugon matapos mag-igo ang bagyo nga Ferdy bulan sa Setyembre sa may Purok Giwanon, Barangay 4 sa Sipalay City. Halos natunga ang bangka, hindi na ini magamit ni Ramon liwat. Diri nagasalig sang ila palangabuhian si Ferdy kay nagapangisda na siya humalin sang 14 anyos pa lang siya. Matapos mabasahan ang balita sa Digicast Negros ang presidente sa Negros Volunteers for Change nga si Millie Kilayko, ang nangin kapalaran ni Ramon, nagpangita sila sa pamaagi nga liwat siya kag ang iya kaupdanan nga mga mangingisda sa Sipalay City nga matagaan sang bangka para liwat makabalik sa kadagatan kag liwat nga may palangabuhian. Kaina, ginpangkarga na ang ini nga mga bangka nga inughatag sa ila ni Ramon kag sa siyam pa gid ka mga mangingisda. Tigayon na ini nga nakaabot sa Sipalay City kag ginpanagtag sa ila. Sa isa ka statement nga ginpadala sa Digicast Negros, nagpasalamat si Mayor Gina Montilla Lizares sa Sipalay City sa NVC nga non-government organization. Imbis nga tatlo, napulo ka mga bangka ang ginpanagtag sa mga mangingisda, lakip na si Ramon. Ang mga bangka may upod nga mga engine kag accessories. May ngalan ang tagsa ka bangka sa mga magapanag-iya sini. Ang LGU ang nag-asikaso sa pagtransport sini, pati na ang pagkuha sang lisensya para diri. Hindi ini ang una nga tion nga nanagtag sang bangka ang NVC nga grupo sa mga mangingisda. Sa nag-igo ang bagyo nga Yolanda sang 2014, nangin masako man ang grupo sa paghatag sang bangka liwat sa mga mangingisda para may ara sila liwat sang palangabuhian kag income nga ibuhi sa ilang mga pamilya.